Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, bilang mga mananampalataya, tayo ay inuudyokang ipagtanggol ang mga di makalaban, ipaglaban ang kanilang karapatan at igawad ang katarungan sa mga api at mahirap. Ito ay nasasaad sa Kawikaan thirty-one eight nine. Ano ang itsura nito sa pang-araw-araw na buhay natin? Makikita ito sa mga estudyanteng pinoprotektahan ang kanilang kaklase mula sa mga bully, sa mga mamimiling ipinagtatanggol ang kaherang pinagagalitan at sinisigawan ng kapwa mamimili, at sa mga abogadong libreng ipinaglalaban sa korte ang mahirap nilang kliyente. May naiisip ba kayong ibang halimbawa nito? Sa ating sistema ng politika na lamang, case in point, mayroon ding mekanismong itinatag upang mapakinggan ang mga isinasantabi at hindi napapakinggan. Sa bisa ng Party List System Act of nineteen ninety-five, maaaring maghalal ng mga party list representatives sa Kongreso upang kumatawan at hindi katawan, hindi kawatan, ika nga, sa mga sektor na marginalized at underrepresented sectors. Sa ganitong paraan, kapanalig, mabibigyan sila ng boses sa paggawa ng mga batas. Bawat halalan, maaaring pumili ng isang party list ang mga botante. Ang bawat mananalong party list ay maaaring makapagpasok sa Kongreso ng isa hanggang tatlong kinatawan. Depende sa dami ng boto na natanggap nila. Balita ko, one point five million daw ang kailangan para tatlo ang makaupo sa party list. Ngayong darating na halalan, bawat botante ay makaboboto mula ng isa sa one hundred fifty-six na party list organizations. Pero sa ulat ng poll watchdog na Kontra Daya na inilabas noong nakaraang linggo, higit kalahati sa mga tumatakbo sa party list ay hindi tunay na kumakatawan sa mga marginalized at underrepresented sectors. Ano ba yan? More than fifty percent. Nasa apat na po ang konektado sa political dynasties, dalawampu't lima naman sa malalaking negosyante at labinwalo naman sa polisiya at militar. May nakabinbin namang kaso ng korupsyon ang kinatawan ng pitong grupo. Kahinahinala naman daw ang advokasya ng labing isang grupo. Ayon pa sa Kontra Daya, sa mga party list groups na nangunguna sa mga election surveys, pito ang konektado sa mga political dynasties, malaking negosyante at polisiya o militar. Sa mga panlipunang turo ng Santa Iglesia, kapanalig, binibigyan diin ang preferential option for the poor o pagkiling natin sa mga dukha. Sa tingin ninyo, kapanalig, indikasyon ba ang lumalabas sa ulat ng Kontra Daya ng prinsipyong ito?
Ayon naman sa Center for People Empowerment and Governance, ang hindi pagpigil sa pagtakbo at ang pagkapanalo ng mga individual at grupong hindi tunay na kumakatawan sa mga isinasantabi at hindi napapakinggan ay lalong magpapatibay ng tinatawag na elite dominance sa politika ng ating bansa. Sa pamamayagpag ng mga maimpluwensya, mayayaman, prominenteng tao, pamilya o grupo, liliit ang espasyo kung saan mapapakinggan ang mga ikay nasa laylayan ng lipunan. Ang pagkapanalo ng mga individual o grupong hindi naman tunay na kabilang o kaisa ng mga marginalized at underrepresented sector ay hindi malayong humantong sa pagsusulong ng interes ng iilan. Hindi ang interes ng mahihirap. Hindi maitataguyod ang karapatan ng mga kababayan nating nasa laylayan at lalong hindi maigagawad ang katarungan sa kanila kung hindi sila mapapakinggan at patuloy lamang na mangunguna ang mayayaman at mga makapangyarihan. Kaya mga kapanalig, tungkulin ng pamahalaang tiyaking istrikto, maayos na ipapatupad ang batas sa party list system para tunay na mairepresenta ang boses ng mga walang boses. Magkaroon din dapat ng kahihiyan ang mga tumatakbong hindi naman tunay na kumakatawan sa mga marginalized at underrepresented sectors. Sa parte naman ng mga botante, suriin natin ang iboboto nating party list, pati na ang kanilang mga nominees. Abay tandaan, isang party list group lamang ang dapat nating iboto, kaya't huwag natin itong sasayangin. Sa ganitong paraan, maipapakita ng bawat isa sa atin ang ating pagmamahal at pakikiisa sa mga isinasantabi at hindi napapakinggan. Ang isang tanda ng mga peking party list, kapanalig, ay <laughs> kumakampanya at nagpapakilala sa lahat ng tao. Hindi po totoo yan. Ang tunay na party list, siya po ay nangangampanya lang sa kanyang sektor. Meron na itong sektor, no? Sapagkat uh, yun ang kanyang ipaglalaban. Kaya yung pong nangangampanya para sa, sa lahat ng tao, hindi ang mga totoong party list yan. Huwag nating uh, paniwalaan yan. Ang tunay na party list, meron na siyang uh, sektor na marginalized at underrepresented. Mag-ingat tayo, magmatsyag, maging kritikal. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.